Mapagpalang hapon sa inyong lahat mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibagong adventure na naman tayo. Panibagong pakipagsabak naman sa laot. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakihit na rin ang notification para lagi kayong updated sa aking next vlog na aking upload sa YouTube. Oras ngayon, alas singko na ng hapon, malubog na rin ang araw mga kapaders. Abang-abang sa pagdive namin. God bless. Ingat po kayo lagi dyan. Andito na kami sa ilalim ng dagat. Hanap tayong isda. Naroon, kauser. Una nagpakita mga kapaders, ating gigitikin. Mm-hmm. Ayos ito. Ganito ang kagandahan ng sukat ng kauser. Malaki. Ayos ang ating binamano sa unang sisid mga kapaders. Lapu-lapo. Salamat Lord na naman sa bagong biyaya. Hanap tayo ulit ng isda. Andito, may taligbago. Nakasuot sa ilalim ng kulapo mga kapaders. Nakaharap sa atin. Antayin kong bumalagbag. Mm-hmm. Huli ka na dyan. Pandaradagdag mga kapaders. Ayos na ito. Makakadilisya naman tayo ng pambigas bukas na umaga. Sa mga nagtatanong dyan, itong gamit kong pana, automatic. May sapi pang stainless para di mabali. Hanap tayo ulit mga kapaders ng isdang mga pana. Na ito, taligbago uli. Pangatlong pa na ito. Pasiguro. Mm-hmm. Pangatlong pa na ito, taligbago ulit mga kapaders. Kahit maglipat-lipat ng bahura, talagang mataligbago ngayon. Season nga ng taligbaguhan mga kapaders kasama ng danggit. Hanapan ko pa ng kasamahan yung taligbagong napana ako dyan sa unahan. Na ito. Uy, dalawa mga kapaders. Parehas kauser. Itong unahin kong isang ito. Mm-hmm. Gitik. Sentido kagad mga kapaders. May isa pa. Kakasakulong ang pana. Ito na yung isa. Ating gigitikin din mga kapaders. Mm-hmm. Yun, bali dalawa. Ayos na ito. Kwartang linaw na para sa nagitik natin. Isa ang tama para sentido. Salamat Lord na naman. Hanap akong isda dyan sa unahan. Tiyaga-tiyaga lang. Na ito, danggit. Nakatago sa kulapo. Sungkitin ko muna.
Ayan na. Mm-hmm, malapad na ito mga kapaders. Ito kaganda ng sukat ng danggit. Ito kalapad. Pag ganito kalaki ang danggit, limang piraso isang kilo. Minsan isang kilo, apat na piraso. Ito yung isdang masarap sa lahat makatinik. Yon, dito malinis na, wala nang kulapo. Na ito, danggit. May kagat ito mga kapaders. Siguro gawain ng pangaluan. Panain ko na ito. Mm-hmm, huli ka dyan. Medyo mahina pa ligad ang danggit dito sa bahura. Baka nasa kalautan pa, hindi pa natabi. Hanap ako ng isda mga kapaders. Na ito, orinis, nakasuot. Medyo maliit pa. Hanap na tayo ng ibang mga pana. Diyan sa unahan na ito, taligbago. Mm-hmm, ito, pambinta. Ang taligbago ngayon, mataba mga kapaders. Nagtesting kami lumuto nung kasamahan ko. Masarap, asin nabawan. Asin bitsin lang ang sangkap, sarap na mga kapaders. Sariwa kaya ang isda, kaya masarap lutuin. Kahit kaunti ang sangkap na ito. Mm-hmm, gitik, alatan. Ito, pang ulam na naman mga kapaders, bukas na umaga. Madagdagan pa sana ito at pare kasamahan ko makaulam din. Ganitong didilim, matabangan ng mga isda. Naroon pa, danggit uli mga kapaders, ating lalapitan. Medyo mailap laang. Bumalagbag ka ng kaunti. Mm-hmm, yari ka na naman. Huwag lang makabunot, siging ikot mga kapaders. Ayan, masarap itong sinabawan or inihaw. Kahit makatinik, masarap din ito. Ang pantambal sa natinik ng danggit, tiyatikip lang ito sa butas. Ilang minuto, wala nang sakit. Sobrang linaw ng dagat dito mga kapaders. Naroon, nakasuot, lapu-lapu. Mm-hmm, huli ka dyan. Pandaragdag. Malinaw talaga ang dagat sa kalautan, palibasa malayo sa ilog. Isdaan talaga ito nung hindi pa ako nagbablog mga kapaders. Dito ako namamana lagi. Yon, dito, medyo may kulapo mga kapaders. Pero okay lang yan. Hanap tayong isda. Na ito, isda, nakatago sa kulapo. Mm-hmm, huli ka na dyan. Nasaan kaya kasamahan pa na ito? Ating hanapin, baka mayroon laang. Sana madalawahan pa ito. At para may kasama yung ating napana nung una. Na ito pa isang pana ko mga kapaders, salbatana yan. Panggitik yan ng balangitan. Kung kaya meron kong salbatana, wala nang balangitan nagpapakita sa akin. Takot na yata magpakita. Na ito, taligbago. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos na ito kahit taligbago. Tsatsaga-tsagaan ko na ito. Di rin sa rin ito bukas pag ito naibenta. May pambigas na naman kami ng kasamahan ko. Masaya na kami. Kahit kami makaraming isda dito sa amin kaya murang isda. Pero ayos na yon. Ang importante ang isda namin mabili. Hanap na tayong isda ulit mga kapaders. Diyan sa unahan. Ito, mataas na bato. Uy, kulambutan. Ayos ito. Nagkasingkuloy ng bato. Butit napansin ko. Sungkitin ko ng kaunti para gumalaw. Ayan. Gigitikin ko. Mm-hmm, yun. Nangitim na mga kapaders. Antinta. Sayang. Oh, nagparabuga pa. Hindi ko nagitik. Kaamamo ng kulambutan ay halos hindi nakibo.
Buhay pa ito. Gigitikin ito ng salbatana ko. At baka makabunot, masayangan pa ito. Maganda na ngayon ang sukat ng kulambutan. Estimate ko ito mga uno y media, baka sumobra pa. Buti at napansin ko, akala ko ano kadapa, akala ko bato mga kapaders, kulambutan pala iyon. At kung bubuhanin, baka nakalayas ito sa akin. Salamat Lord, ayos na itong pandaradagdag. Pambigas na naman bukas na umaga. Sana may kasamahan pa ito para madalawahan. Hanapan ko ulit, baka mayroon pang kasamahan. Sana mayroon nga. Na ito, alatan. Ay hindi, lambingan. Ito, trubotob. Blukuran. Alis dyan. Itong papanain ko. Mm-hmm, gitik mga kapaders. Uy, nagsuot na. Ulitin ko. Mm-hmm, dinuplasan. Ulitin ko uli. Mm-hmm, yun, tinimuan na. Ating hilahin mga kapaders, dahan-dahan laang, baka makabunot. Masarap itong inihaw or sabaw. Nakaharang pa yung buntot, ay hawal yan. Uy, nakabunot, ulitin ko. Mm-hmm. Sa yung lambingan mga kapaders, hindi ko nakuha. Ay hamal yan, sumuot. Ito na laan, taligbago. Yun, huli ka dyan. Ayos na ito. Sayang pa yung lambingan. Mabubulok yun sa butas mga kapaders. Malim kaya sinuotan. Hindi kayang dukutin at hindi din kayang suotin iyon. Kakainin nyo ng balangitan. Hanap na tayo ng ibang isda mga kapaders. Dito, may nakasuot. Ating iikutan. Ayun, liglig or kauser. Mm-hmm, huli ka dyan, pandaradagdag. Maganda ngayon mga kapaders sa aking panguhuli. Karamihan ay liglig, malalaki pa. Maganda ang sukat. Pero ayos na ito kahit walang ibang isda. Dito lang, kauser sa taligbago. Sulit na ang biyaya ni Lord. Salamat na marami. Hanap ako uling isda. Na ito, malaking balawis or danggit mga kapaders. Mm-hmm, yari ka na naman sa akin. Nakakatawa mamana mga kapaders pag itong malaki ang danggit at ginaganahan din ako mamana pag maraming panain na isda. Nakakatanggal pagod pag maraming isdang panain. Kaya tiyaga-tiyaga lang, konting dilin siya. Dito, mataas na bato. Medyo may kulapo. Na ito, may nakasuot, taligbago. Sungkitin ko muna mga kapaders at masama ang pisto, baka duplasan. Ala, atras. Umatras ka na nga. Ayan ang ara na. Ayan na. Papanag ko ito mga kapaders. Baka lumayas pa. Mm-hmm, yari ka na naman. Salamat Lord. Taligbago at kawasir ang nahuli ko ngayon. Halos puro man. Nasaan pang kasamahan kaya na yun? At na ito pa, kawasir uli mga kapaders. Mm-hmm, yari na naman. Uy, makakabunot pa. Idiin ko yung pana ko para lumampas. Yun, lumampas din mga kapaders. Tumagos sa sima ng pana ko. Uy, kwartang linaw na ito. Kahit ganito lang ang aking mga pana. Kwarta na ito bukas, one fifty ang kilo. Wala ditong surahan akong nakikita. Sayang. Kung meron lang sanang dito surahan, yung sanang kagandahang pambinta, matimbang at malaki pa. Na ito mga kapaders, danggit na naman or balawis.
Mm-hmm, huli na naman ito. Maganda ang sukat ng danggit mga kapaders. So yan, laki, lapad. Ayos na ito. Ito ang masarap talaga sinabawan, lalo pag mataba. Persado lang sa pana, mangali sa baraso. Yon, ito, si Kadivers Rico mga kapaders. Ayan, nagpalabas ng pugita sa butas. Ako lang mapana ng automatic. Mm-hmm, gitik mga kapaders. Ayan, pero buhay pa. Gumagalaw din. Nakachamba tayo ng isang pugita, isang kulambutan. Ayos na ito. Bawi ng gastos na ito mga kapaders. Medium na ito, estimate ko dito. Pag ito ng isang kilo, medium na ang kilo, one thirty. Hanap pa tayo ng isda. Uy, na ito, timbungan, isdang may balbas. Mm-hmm, yari ka na naman sa akin. Ayos na itong pandaradagdag. Nakatimbungan tayo mga kapaders. Ito yung isang klaseng timbungan kung tawag sa amin ay sarmulete. Hanap ako uli. Na ito. Uy, dalawa mga kapaders. Mm-hmm, itong isa. Si Kadivers Rico ang mapana. Tigisahin namin ito mga kapaders. Eh, panain mo na yan. Baka lumayas. Yun, tinamaan din mga kapaders. Ayan, bali dalawa. Tinig-isa namin ni Kadivers Rico, panain. Ito mag-asawang taligbago. Kwarta na ito, paras malaki. Makapal dito ang kulapo. Mataas pa. Uy, naroon, timbungan. Ay, hamal kang kulapo ka. Mm-hmm, gitik. Yon, sentido. Pandalawang pana mga kapaders, timbungan. Muntik pang makapunit. Butit na gitik. Yon, andito tayo ulit mga kapaders. Malinis na naman. Walang kulapo. Na ito, lapo-lapo. Mm-hmm, yari ka na naman sa akin. Tuwa bukas ang buyer. First class isda ang mabibili niya bukas na naman. Dito sa amin, makahuli ka ng isang estero. Nabenta ng dalawang libo, tatlong libo, gayon lang. Pero okay na. Hanap man lang tayong ibang isda mga kapaders. Dito, may nakatago na naman. Mm-hmm, danggit na naman mga kapaders. Kaya lang, doon ang pana ko, nagtama sa giting na bato na naman. Mamaya titingnan ko kung mapurol. Dito pala sa laman dagat, may dala kong hasaan at para pag mapurol, hinahasa ko na laang at pa rin ako magbutwa. Oras nga pala ngayon, alas diyes trenta mga kapaders, naglubog kami ng alas siyete. Baka maya-maya ang butwa namin. Na ito, malaking orinis or dungis, tapasan, pangkunot bukas na naman. Ito lang ang mahirap. Tatry rin, nakatalikod. Ating gigitikin. Mm-hmm, gitik talaga mga kapaders. Ayan, muntik pang duplasan. Ah, doon ang pana, isima nakalaba sa ulo ng isda. Ito ang masarap ang ulam, calamares. Mm-hmm, sabawan mga kapaders. Wala itong kasamahan. At maya-maya, maahon na rin ako. Iulam ko ito bukas sa umaga, sasabawan ko kasama ng isda. Sakto pati yung misis ko, mayroong kabibiling ano, repolyo. Ah, panlahok dito bukas. Masarap ito sa kangkong. Hanapan ko pa, baka makalasbol pa. Uy, na ito, alatan. Maamo.
Mm-hmm. Uy, may kasag. Sisipitin pa itong isda kong napana. Yung sana ang masarap panlahok sa gulay sa kalabasa. Kaya laang, yung guwantes ko manipis ba tayo masipit. Hanap uli mga kapaders. Nasa unahan ko si Kadivers Rico na mamana ng isda na ito, kauser. Yun, humarap. Maganda. Mm-hmm. Talagang mapahuli talaga ito mga kapaders. Nakatalikod na ito ang sinasabing lumalaban ng harapan. Nakatalikod na, humarap pa sa akin. Talagang matapang. Ay may pana ako. Huli ito sa akin. Dalawang minuto na lang mga kapaders, maahon na kami. Saktong alas onse ang ahon namin. Na ito, isda pa. Mm-hmm, yari ka na naman sa akin. Oy, alatan mga kapaders, ayos na ito. Tigi-isa kami ng kasamahan ko. At para parehas makaulam ng alatan, hindi lang iisa makaulam. Hanap uli, makalasbol pa bagang isa. Na ito, danggit, malapad. Mm-hmm, yari na ito, huli na ito mga kapaders. Maahon na rin kami at mauwi na. Na ito na mga kapaders, oras ngayon, alauna na ng madaling araw, nauwi pala ang kami. At itong buyer, dito pala ang madilim pa, sumalubong sa amin. Kaya ngayong gabi, nagtitimang kami mga kapaders. Aming pinipili yung mga malaking danggit. At yung ibang eh, mga medium yan mga kapaders, eighty ang kuha sa amin. Ayun, isang kulambutan, isang pugita, patimbang bukas sa buyer. Siya nga pala, lubos ako nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Diyos. At laging may biyaya para sa atin lahat. Magandang buhay rin mga kapaders sa aming sinisidan kanina. Ayun oh, malaki ang kauser. Yun, may isang nukos man. Naroon pa, kauser, nakabukod. Abang-abang na lang bukas kung magkano aming kikitain sa isda nila lahat-lahat mga kapaders. Good morning sa inyong lahat mga kapaders. Na ito namin kinita lahat-lahat sa isang dive laang. three thousand eighty. Ang gastos five hundred seventy-two. Ang natira two thousand five hundred eight divide five mga kapaders, pang limang bangka. Ito ang partihan bawat isa, five hundred one. Ayos na naman ito, may dilisya naman tayo. May pambili ako na itong limang kilong bigas. At yung sukli, pandahiper si Tutoy, panggatas. Swak lang, ayos na, sulit na. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang ulit sa ating susunod na adventure na gagawin. God bless, ingat po kayo lagi dyan.